Rosalie, hindi ba naipadala na ng Makabayan Bloc lawmakers ang kopya ng impeachment complaint nila sa kanilang mga kapwa kongresista?
Ella, gaya ng pahayag ng Makabayan Bloc lawmakers na ipadala na nila yung kopya ng kanilang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte sa group chat ng mga kongresista doon pang nakalipas na Biyernes. Subalit ayon sa ilang miyembro ng majority bloc dito sa Kamara ay wala pa silang natatanggap na kopya ng impeachment complaint ng Makabayan Bloc at hindi pa rin nila ito nababasa. Wala rin silang impormasyon kaugnay ng ikatlong impeachment complaint na posibleng ihain dito sa Kamara ngayong linggo. Pakinggan natin ang pahayag ng ilan sa mga miyembro ng majority bloc ng Kamara.
Kasi I personally do not want to preempt. I haven't read the complaint, and I have to discuss this, and I will definitely should be invited, will attend the Committee on Justice. So let's see what are the merits, the case, what are the evidences presented. So I do not want to preempt right now.
Pag-aaralan ko muna kung paano nila nilatag yung complaint. Wala pa po akong natatanggap. Wala pa rin akong knowledge about the third complaint.
So babasahin ko muna. Tsaka kahit yung pangatlo, kung meron man, basahin ko rin kung talagang meron siyang ground para ma-impeach.
Batay kay House Secretary General Reginald Velasco, posibleng may panibagong impeachment complaint na ihain ngayong linggo o mga kongresistang mag-e-endorso ng naihain ng reklamong impeachment. Samantala, ngayong araw ay isinasagawa yung huling pagdinig ng House Committee on Good Government and Public Accountability kaugnay ng paggamit ng confidential funds ni VP Duterte. Nagsimula ang hearing ng House panels noong Agosto kung saan nasilip ang questionableng resibo at disbursements ng pondo sa safety houses at youth summits. Ayon kay Representative Chua, tumugon na ang Philippine Statistics Authority o PSA sa request nila kaugnay ng pagtukoy sa pagkakakilanlan ng nasa 677 na pangalang nakalagay sa acknowledgement receipts para sa utilization ng confidential funds ng DepEd. Ayon sa PSA, out of 677 individuals, 405 ang walang birth certificate, walang record sa birth o non-existent. Batay pa sa House Panel Chairperson, sa susunod na taon, posibleng magsagawa sila ng muling pagdinig ng komite kaugnay naman ng iba pang issue ng budget ng DepEd nang ang Vice Presidente pa ang kalihim ng kagawaran, gaya ng hindi matagumpay na pagpapadala ng mga computer units sa kinauukulang recipients. Ella, sa ngayon itong nagaganap na pagdinig ng House Committee on Good Government and Public Accountability ay parang meeting ng mga miyembro ng House panel kung saan iniisa-isa nila yung kanilang mga natuklasan sa mga nakalipas na pagdinig ng House panel magmula pa nung buwan ng Agosto kaugnay ng paggamit ng confidential funds ng pangalawang Pangulo. Balik sa iyo, Ella.
Maraming salamat, Rosalie Coz, live na nag-uulat mula sa House of Representatives.